Hello guys, welcome back to my channel. So guys, mayroon tayong charging pin. So ang unit natin guys ginawa ay Vivo. So ito yung guys ang problema sa mga customer natin minsan kapag ay hindi nila masatisfy na na-charge yung cellphone nila, sabi nila ay sira charging pin or na palos, kumbaga yung hindi na mapasok. So actually guys, ang karamihan din dyan, uh, swerte ka kung okay yung uh, technician mo. So ngayon tiningnan ko guys, sabi ko sige palitan natin. Kasi yung Vivo na yun guys ay yung lagayan ng SIM doon talaga sa charging board. So ang maganda doon guys ay palitan talaga buo kasi para hindi na kailangan maghinang. So ang problema niyan guys, sabi niya ay hindi na daw pan yung charging pin niya, maluwag na. So chinek ko guys ay ito palang resulta niya. So tingnan natin. So ayan guys, minsan guys ang sira ng charging pin. So ito ang dumi guys. So makikita nyo ngayon, tatanggalin ko yung dumi dito through sa, ayan guys, oh. So nakita nyo yung dumi niya guys. So ayan ang dumi niya talaga guys. So tanggalin natin ang dumi nito. So makikita nyo yung dumi ng charging pin. So kukulitin natin to guys. Nasaan na yung pan ko guys? So pangsungkit, ayun. Ayan guys, oh. Ganito lang yan guys, oh. Ang kapal ng dumi guys.
May pinasa pa ako dyan, te. Picture pag gagawin kong ano, pang ano,
Guys, oh.
yung ano na, pang one by one tsaka two by two.
Kita nyo guys. Para ilapit natin guys ang ating cellphone para makita nyo talaga kung ano ang dumi. Ayan. So dahil yan hindi nagcha-charge ang cellphone nyo, isa yan ang dahilan. Ayan guys. So sobrang dumi. Ayan. So minsan sabihin nila ay sira ang charging pin.
Dalawa to ya.
So sa totoo guys, hindi ito sira ang charging
Alin po?
Dalawa to yung package four.
pin niya. Ayan. So kailangan lang linisan natin.
Ah, may, di ba may pinasa pa ulit ako?
Ayan.
Pag ano mo na lang sila.
So grabe ang dumi, di ba?
Tig isang package to sila.
Ayan o. So kitang-kita nyo yung dumi niya guys.
Ay, hindi. Paano package?
Tig isang sixty sixty.
So magpagawa kayo bago nyo kuan, ipa-check nyo guys.
Isang tao,
Ting, uh, pwede kayo
Magkano naman ang sixty?
sixty pesos.
maglinis para wala kayong magagastos.
Ah, sixty pesos. Pero ano, alin, tik- apat, apat na one by one, apat na two by two.
So sa totoo walang sira to.
Okay.
Ayan.
Tapos sa akin ganun din.
Oo.
Apat na one by one.
Tig sixty kayo.
So i-brush natin guys, konting brush.
Ayan. O, diba malinis na guys? Ayan oh. O, diba? Kanina grabe. Ang dumi oh. Dumi, diba? Dumi oh. So press pa natin guys. O, diba guys, malinis na. Kanina grabe ang dumi niya. Ayan guys, grabe ang dumi oh. So mas makapal yung kanina. O, yung sa kabila malinis na. So ito na lang sa kabila guys, sobrang dumi pa. Yun. Diba guys oh. Dumi. Guys oh, nawala oh, ayan. Nawala ang dumi, linis na diba? Kanina kita nyo, grabe. Ayan oh. Linis na no. Malinis na guys. So yan ang charging pin. Yan ang charging. So ngayon, lagay natin dito guys para mag-charge na na tayo.
Ayan. So balik natin to guys kasi tapos na. So akala ko din charging pin talaga. So lahat na bagay pwede natin solusyonan. Gawa ng paraan. So mas maigi i-check up natin para makita anong sira.
Tignan ko nga, te.
Last. Charge na siya. Charge na siya guys. Ayan. Ayan na.